Ito, magandang hapon o gabi na sa Pilipinas. Ito, may trabaho kami. Maghahatak ako ng mga wire ng pang telephone wire po yung malaki. Dito, yan po. Kaya nakabukas yung ano na yan. Yan, tingnan nyo na lang mamaya ang gagawin ko.
Okay, kuya, pwede na daw.
Pwede na, kuya.
Ingat ka.
Ah, dahan-dahan lang. Ayun, baka isip ko kung ano niya na. Pinapasok na.
Aywa, aywa. Okay, okay.
Tigas na.
Ha?
Tigas. Kailangan pa niya lang.
Pero kumain na, ano?
Oh, yung mga yan, pagdating na rito siguro, paliko na.
Ah, oo.
Mahaba na yun.
Malapit na yan.
May linya pala yan, no? Di ba ganyan din linya natin dati?
Matigas eh.
Sige, atras namin, kuya.
Ha?
Natin mo patras.
Ang ata, patas niyo po kuya. Yan mo ganun.
Ayun mo.
Patas mo na kuya, patas mo na.
Kuya, kuya.
Oh.
Atras yan.
Dito kasi masikip lang kuya eh. Oh, inatras niya na.
Oo.
Sa paligid kasi ito eh. Oh.
Wala kang tubo, no? Pitong ganun.
Hindi pwede yung matanggal mo na yung box.
Pag tinanggal ko yan, lalong mahirap.
Ah.
Lalong mahirap po. Nakalaylay siya eh. Oh, tigas.
Walang kapirasong bakal, no?
Maano sa elbow ko eh. Yung pa elbow niya eh. Baka matanggal eh.
Ha?
Baka matanggal ako, pwersa.
Oo.
Kapirasong bakal, pito dyan, at ganun, no? Masakit sa kamay yan.
Ano?
Wala bang kapirasong bakal? Gaganon mo sa bakal, sabay gaganon, no?
Oo.
Masakit sa kamay yan.
Maski kahoy lang.
Kahit kahoy lang na bilog. Ito.
Ay, PVC naman ito.
Ito mababali. Ito, totoo daw, pwede. Pito niya, ganun mo.
Baka mapwersa naman ako pag gumano naman ako.
Hindi, alalayo ko yung ano. Masakit sa kamay yan. Ito. Pihit mo dyan. Alalayo ko dito ako. Sakit sa kamay yung gano'n, yung hinihila mo gano'n. Yan o. Unti-unti. Pihit mo pa. Bababa yata.
Ito, matigas.
Diba dati napasok tayo ng ganyan?
Okay, ay, ilabang natin.
Ha?
Ilabang natin. Malaki kasi yun, wire na yun eh.
May vlog tayo dito dati.
Yan o. Yan, haba na may pasok ko. Elbow na yun, baka maya pwede sinsilin yun eh. Sinsilin dyan, magsisinsil ako.
Sabihin mo para makuha. Eh, si Kuya Danny, oh.